Mabuhay yan! Maraming maraming salamat na po sa Panginoon. Kasama-sama na naman po tayo. Naway safe po ang lahat. Dito na po ako sa Finland at safe. Maraming maraming pasalamat po sa inyo. Kaya din po, God bless at ingat po sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat po. Ito na po, ah, nalabas ko na po yung mga pasalubong ko. Ah, syempre, share ko po dito. Syempre, mga iba ingredients. O, di ba? Pag babiyahe po kayo ng Pilipinas, alis sa Pilipinas, o uwi po sa Pilipinas, ah, ingat-ingat din po sa mga ah, pagdala po ng mga buto ng halaman. Bawal po yun. May mga meat products. Bawal din po yun. Sayang po. Pag na-check po, nag-random check. Opo, yun po. Ah, bago po umalis ng Finland, meron na po akong na-confirm. Ah, nalilipatan ko pong bagong bahay. Ah! <laughs> Ay, naku po, napakaganda po nung bahay. Ah, kasi nung pinuntahan ko po no na may nakatira pa po. Eh ngayon eh, ano, ah, ni-renovate, bagong pintura, at puntahan po natin. Pero hindi pa po tayo makakapasok dahil inaayos pa po. Tingnan lang po muna natin yung harap sa kayong area po. Ah, malapit po sa gubat, sa park. Naku po, napaka, napakatahimik po ng lugar. Sobrang excited po ako. May jet lag pa po ako ngayon. Siguro mga two days hanggang bukas magpapahinga po ako bago po tayo magmukbang. Ngayon, pakikita ko po sa inyo yung bagong bahay na aking lilipatan. Kung makikita po ninyo sa background ko po, nag-aayos na rin po ako. Umorder na rin po ako ng moving service. Ah, basta, before end of this month, uh, mag-ayos-ayos na po ako dun. Lipat-lipat na po. Siyempre, kailangan pa ng bangis. Yung bangis, kung siyempre bangis, kailangan ng pahinga. Hindi dapat natin abusuhin yung, yung mga ganitong bangis. Rare to eh. Gift, gift to. Huwag natin abusuhin. <laughs> Tara, samahan po ninyo ako. Napakaganda po ng panahon po ngayon, more than plus twenty. Kaya napakasarap pong pumunta po doon sa titirhan ko po. Napakalinis po dito sa Finland, ano? Iba po talaga ang respeto ng mga tao po dito sa kapaligiran. Sa mga gilid-gilid po, wala po kayong makikitang basura. Kaya every corner o sulok, talagang picture perfect. Lalo na yung nagbibideo sa likod. Nako, perfect na perfect. <laughs> Ay, nako. Magtataglagas na po talaga at hindi na ako makapaghintay na manguha ng mga kabuti. Siyempre, papahinga ko po muna yung bangis ko. Kailangan po yun. Kailangan ng artista. <laughs> Hindi, hindi lang po mapakali. Gusto ko po talagang bisitahin po uli yung lilipatan ko kasi talagang inaayos. Talagang pinapasosyal. Binabagay po sa dating ko. <laughs> Wow! Ang laki nitong ano, frontier social. Sementado. At ang pinto. Ang ganda naman ng loob. Inaayos talaga. Hindi natin makikita po lahat. Oh, ang laki. Entrance, kitchen, andun ang living room. Okay. At ito po may park. Lapit lang po sa likod ng bahay na bago akong titiran. May mga mansanas. Kailangan crab apple. Okay lang, healthy naman. Apat yung mansanas dito. Apat na puno. Pero hindi ko po naikot. Ayoko po kumuha ng video pa sa malayo. At saka may mushroom place. Napakaganda po ng lugar nito. Ay. Next to forest. Tapos, titiran ko po doon. Doon. Ayun yun yung bahay na yun. At maraming lingonberries, ha. Ito. Ang dami. Yan po yung mga pula po na yan. Mga lingonberries po yan. Ganda nitong lugar na dito ko. Sobrang ma-enjoy po ako dito. Saka peaceful po. Yan yung likod ko po. Doon po ako lilipat. Napakaganda po nitong lugar. Lapit lang po sa park dito. Nakakatawa po. Napaka-peaceful. Ito po yung magusto kong lugar. Ganda po sa Finland, ano? Napakalinis kahit gubat. Grabe, wala akong makita kahit isang plastic sa daanan. Yung sinasabi ko plastic na kalat, ibang, hindi, baka ibang plastic ang iniisip ninyo. I got it na kung ano yung plastic. <laughs> Ayan po, row house po yung lilipatan ko. Katulad ng tirahan ko nung, itong tinitirahan ko po ngayon. Pero ito, itong lilipatan ko. Ganda po nitong lugar. Grabe. Nakaka-excite po. Tapos may ganitong forest. Clear. Maraming mushroom sigurado dito. Paano po mga kabayan? Maraming maraming salamat lang po sa inyong oras na ila- inilaan sa Pinilakang Lakbay. Siyempre, tatanong po kayo kung ano yung galing sa Pilipinas na pinakaborito kong dalhin. Siyempre, yung mga daing, ito po, balot na balot po. Marami po yan, siyempre. May tuyo, hindi mawawala po yung mga tuyo. At biscuit, skyflakes. Dito, hindi po ito promotion ha. Gusto ko po yung kasubha, bulaklak ng saging, at suwete. Mahal din po yan kasi yung kasubha, wala pong mabili dito sa bulaklak ng saging. Kung kamyas po na pinatuyo, wala pong nabili. Yun.
Ayun po yung mga basic na hindi ko dapat kalimutan pag pupunta, uh, uwi po ako dito sa Finland babalik. Kasi iba nabibili naman po dito sa Asian shop. Saka meron na po mga Philippine shops po dito sa Finland. Sa South po yung order. Dito may marami na po Asian shops. Pwede kayong umorder sa kanila in advance para orderin po nila. Ah, di ba? Okay na po. Bilis po ng panahon. No? Di bali next year, pagbalik po sa Pilipinas, parang kahapon lang po yan. Di ba? Sa mga kababayan po natin na malalayo po sa kanilang mga mahal sa buhay, nasa Pilipinas o nasa abroad, dobleng ingat po. Lalo na po yung mga balita po ngayon, di ba? Nakalungkot po, may kababayan na naman po tayong dalawa na ayun po, binawian po ng buhay, naway maging maayos po ang sitwasyon na sa Middle East po yun. Ay, ganyan po talaga ang buhay ng abroad na hindi po talaga namin alam kung ano po yung naghihintay po sa aming kapalaran. Kaya lumalaban po talaga kami kahit may marami po kasing bagay na ano eh, na hindi po namin nasasabi talaga sa pamilya para hindi po mag-alala. Siguro, para po sa akin, papakusap ko na lang po. Kung na, kung alam niyo naman po yung sitwasyon po ng mahal ninyo sa buhay na nasa abroad na napakahirap po na sitwasyon, huwag niyo na pong kwentuhan ng mga problema. Kung kaya niyo naman po i-solve sa Pilipinas, kasi sa Pilipinas pwede kayo may puntang mga kaibigan anytime, mga kapatid niyo, kasama niyo, mga magulang niyo, tiyo, tiyo. Kasi mga nasa abroad po, lalo na po yung mga kulong ng bahay, mga kasambahay, lalo na po yung mga kasambahay. Hirap po ang sitwasyon. Kamusta niyo na po, bigyan niyo lang po ng magandang balita. Para mabawasan po yung iniisip po nila, lalo na po may mga pinagdadaanan po sila. Yun lang lang po pakiusap ko po. Siguro hindi lang po kami pong mga nasa abroad. Yun lang po. Paano po? Maraming maraming salamat na po sa inyong oras na ilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi magandang araw. Laban lang!